Walang warrant at walang court order ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaya nalabag ang kanyang karapatan ayon sa inisyal na investigasyon ng Senado. Kasabay nito, lumabas rin na planado ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte bago pa man ito maisakatuparan. Taliwas sa mga pahayag ng Malacanang na Marso 11 ng madaling araw lang nila natanggap ang arrest warrant. Magbabalita si Mean Corvera.
Inilabas na ni Senador Imee Marcos ang preliminary findings ng Senate Committee on Foreign Relations hinggil sa ginawang investigasyon sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Marcos, malinaw na walang legal obligation ang Pilipinas na arestuhin si Duterte at i-turn over sa International Criminal Court. Wala anyang hawak na red notice mula sa Interpol, sa halip ang bitbit ng mga otoridad, diffusion na hindi umano verified ng Interpol Secretariat, walang kasamang request mula sa ICC para sa extradition o pag-surrender ni Pangulong Duterte. Malinaw din anya ang sinabi ni DILG Secretary Jonvic Remulla sa isang TV interview na group effort ang pag-aresto kay Duterte at paghahatid dito sa ICC sa the Netherlands.
Ipinagtapat naman ni Secretary Boying Remulla na talagang nagbago. Tinatanong ko kung kailan nagbago at bakit nagbago at ano yung pagbabago. Sabi niya lahat naman tayo habang tumatanda, natututo at nagbabago ang isipan. Yun lang ang pinaliwanag niya. Pero maliwanag na nagkaroon ng pagbabago. Kaya nga, may nagsasabi na yung Interpol, bawal sa kanila mag-issue ng red notice pagkat may duda sila na political. Kaya ang pinalabas lamang nila ay yung diffusion para hindi sila sumabit kasi pinagbabawal ng sariling konstitusyon ng Interpol kapag political.
Maliwanag din ayon sa senador na nalabag ang mga karapatan ng dating Pangulo dahil inaresto ng walang warrant of arrest mula sa korte sa Pilipinas at wala ring court order na nagmamandato na dalhin siya sa labas ng bansa. Ipinagkait umano sa dating Pangulo ang liberty of abode, pinagkaitan ng karapatan na mabisita ng pamilya at ipinagkait ang karapatan na mag-apply para sa kanyang interim release o para makapagpiyansa.
Na talagang walang obligasyon ang Pilipinas na iaresto si dating Pangulo, na yung ating pamahalaan ang determinado na Lumahok doon sa pag-aresto ni Presidente Duterte at ikatlo na nalabag ang ilang karapatan ni Presidente Duterte sa ilalim ng Saligang Batas ng Pilipinas.
Hindi rin anya maaring i-apply sa dating Pangulo ang katwiran ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kahit kumalas na ang Pilipinas sa ICC, mananatili pa rin sa jurisdiksyon ng ICC dahil sa humanitarian law. Pero sabi ni Marcos, hindi ito maaring i-apply sa dating Pangulo dahil ang kaso ay crime against humanity at hindi war crimes. Kung pagbabasihan naman anya ang timeline matapos maghiwalay ng landas ang mga Marcos at Duterte, malinaw na pinagplanuhan ang pagpapaaresto sa dating Pangulo. Sabi ng senador, may report na Enero pa lamang ngayong taon, pinaplano na ang pag-aresto sa dating Pangulo. Taliwas yan sa pahayag ng Malacanang na March 11 ng madaling araw natanggap ang arrest warrant. Noong January 24 ngayong taon, may statement anya si Remulla na i-discuss nila sa ICC ang latest investigation sa libo-libong namatay sa nangyaring crackdown sa illegal drugs at malayang nakapasok ang ICC. Minomonitor na din umano ni National Security Advisor Eduardo Año ang mga galaw ni Duterte bago pa man ini-apply ng ICC prosecutors ang warrant of arrest laban sa dating Pangulo.
The constitutional safeguards guaranteeing liberty and due process of law were not observed. No warrant was issued by a Philippine court. The arrest did not fall within the exceptions of a warrantless arrest. The constitutional safeguards for the right to liberty of abode were also disregarded. No court order was issued mandating that the former president be taken out of the Philippines against his will.
May isasagawa pa silang investigasyon pero wala pang schedule dahil naghahanap pa ng mga testigo. Nilinaw